Yan.
Sar?
Baka naman nagpa-stem cell to ngayon, ha?
San Maris.
<laughs>
<laughs> Ay, nako, sinabi ko na nga ba eh.
Nakikita niyo kung nasan ako?
Ano na?
Alam mo, hindi pa pwede yan nagre-report.
Anong sabi ng ating mga kababayan?
Parang humihigpit.
Hindi pwede yan nagpapa-stem cell ka, nagre-report ka.
Alam mo, relax.
Ay, ano ba yung upo mo na yan?
Ano?
<laughs> Nagagalit nga eh.
Oh.
Sabi niya dapat relax.
Oh, ano ba?
Eh, pwede ba relax to?
Anong sabi ng ating mga kababayan?
Mm-mm.
<laughs> Alam mo, yan yung ano eh, parang malapit sa sikmura yan eh, di ba?
Mm.
Kumbaga, health yan.
130 over 8.
Siyempre, mga masa, gusto-gusto makinig niyan. Ang tanong dyan, magkano? Tanong natin kay Google kung magkano, ha? Dali lang. According to Google,
Mm.
dali ah.
Ano sa Google? Sabi ni Google, magkano daw?
Oh, dito raw sa Pilipinas, 2 million.
Oh.
Naku, 2 million.
Mm.
Oh, ang laki, no?
Sa ibang bansa.
Alam mo,
Sa iba naman, sa Germany, 800,000.
mm-hmm.
Ayun, 800,000. Pero mamamasahe ka.
So, siyempre si Juan, hindi na talaga,
Mm-mm. Kaya nga iba ilan yung nakaka-afford eh.
oh, di ba, hindi na, magpapa-stem cell pa ba? Kung 800,000 gagastusin, di ba?
Oh.
Eh, pero alam mo, saan tanong natin dito kay Miss Glessy, ano pangalan niya? Glessy Gapas, Barangay Health Nurse. Mami, ano ba rito? Nagtanong na tungkol sa stem cell. Bakit?
Siguro po hindi pa sila ganun
Educate, no?
po, sa ganun treatment.
Pero ikaw, alam mo yung stem cell.
Yes po.
Ako, halimbawa, gusto kong magpa-stem cell, libre, pwede.
Po. Pero under, ay hindi po, mahal po yun.
So talagang parang ayaw na ayaw na.
Mahal po kasi, tsaka under studies po.
Tingin mo mga magkano? According to Google, 800,000, 2 million.
Nga po. Ganun nga po yung parang napanood ko sa TV.
Ganun ang presyo. Ah, okay, mahal talaga pala. Pero ano ang dinig mo na para saan daw siya?
Per trip. Actually, sir, para daw po siya sa to cure cancer daw po.
Okay.
Cure cancer.
Cure daw. Cure cancer daw. Eh, HIV.
Ay, hindi pa po ata.
Oh, ngayon, tanungin natin saan kung ano ang panlasa ng masa. Nag-ikot-ikot kami rito sa may farmers, basta dito sa may Murphy, no? Tanong natin sa mga Juan kung ano ang masasabi nila tungkol sa stem cell. Narinig mo na yung stem cell?
Stem cell?
Oo.
Hindi ko yata na ano yun eh.
Alam mo yung stem cell kung anong ibig sabihin? Hindi. Hindi mo nababalitaan stem cell.
Hindi, sir.
Eh, yung kasama mo, misis mo ba siya? Oh, misis! Alam mo ba yung stem cell? Hindi rin alam. Alam niyo yung tungkol sa stem cell?
Stem cell?
Opo.
Hindi.
Yung stem...
Ah, yung ano, yung isinasaksak sa buto, na, yung napanood ko sa TV, na yung meron daw nagamot dahil doon sa, alam mo ang sakit yun, yung,
Ayun o. Tapos o, ano po sinasabi? Cancer. AIDS.
hindi, yung Yung
O ano pa man yung sakit na yan? Pampabata rin daw siya eh.
pambata rin.
Tuturok pa kayo nun? Sakali?
Hindi na rin kasi isa pa, mahal yun eh.
Mahal.
Ah, kaya hindi cannot afford ako.
Oo.
Eh, ito lang ang hanap buhay ko eh.
Kasi iba yung nalalaman ko sa ano.
Anong alam mo? Glutathione, malamang alam mo.
Oo, siyempre.
<laughs> Nagte-take ka ba ng glutathione?
Hindi.
Bakit?
Eh, masama sa ibang parte ng katawan kasi.
Pero hindi ka namamahalan.
Ay, mahal din yun, siyempre.
Mm-hmm. Okay.
Diba? Kasi galing, ang alam ko lang sa ibang, yung mga sakit lang alam ko.
Okay.
Unang-una, magastos yan eh. <laughs> Tsaka hindi na dapat.
Oo, sa bagay, bata. Ilang taon ka na ba?
But, 39 na ako, sir.
Mukha ka lang 38, ha?
<laughs> Hindi, nabawasan pa.
And a half. And a half. Oh, pero ano, hindi ka talaga mag-ano eh kung libre.
Ah, hindi ako ano, kasi baka hindi rin, baka makasira pa lalo ng kalusugan ko yun eh.
Hindi ako pabor dyan kasi una-una, we are all created in the image of our God.
Bakit? Mm-hmm.
So we don't have to change anything in our body because this is our body given by God. And nothing can change it except God only.
Mm-hmm. Amen. Di ba? Ilang taon na ho ba kayo?
Yes. 56 na ako eh.
So, Saan? Parang pinakagusto ko yung sinabi ng ating brother, no? Ito si Mr. Kalimutan ko pangalan. Pero di ba, in English siya sinabi, napakalinaw. Created tayo ni God, dapat yun ang lalabas sa atin.
Oo.
Ikaw, San, sakali, medyo mahal, pero kung libre naman.
Bakit ako? Talagang ako, talagang kailangan mo akong punteriya. <laughs>
<laughs> Sige, si Susan, ay, ikaw, Maris, sige, si Maris.
Ay, syempre, titimbangin natin
Alam mo,
Libre, stem cell.
yan. Pakinggan natin. <laughs>
eh, kita mo naman takot ako sa hiringgilya eh. <laughs>
<laughs> Ay, sigurado na yan, si Susan takot yan sa hiringgili.
Oh, sige, salamat ah.
Ah, paano mangyayari yan? So, sige, babalikan ka namin dyan, ha? Salamat, Cesar.
Salamat, Cesar.
<laughs> Sige, sige, sige.
Oo, kapag